Pero Dok, ano naman yung difference niyang amenorrhea dun sa hypomenorrhea?
Puro rhea, no?
Oo nga, no? Ba't may rhea nga?
Puro rhea.
Meron eh, hypomenorrhea.
Oo. Hypomenorrhea naman, yung hindi ka gaanong nagme-mens, pero nagme-mens ka pa rin. Amenorrhea, wala talaga.
Konti lang.
Okay, so mas masasabi ba natin, Dok, mas malala yung amenorrhea kaysa dito sa hypo? Or halos same lang?
Symptoms lang din.
Halos symptoms lang din siya, aalamin mo bakit ka nagkaroon ng ganoon.
Symptom? Mhm.
Oo.
Lagi.
Parang ano yun, signal yun sa'yo, kailangan ko na magpa-check sa doktor kasi baka naman may problem na ako sa hormone, sa metabolism ko, o baka naman structural, o kailangan mo na magpa-ultrasound.
Ayun, Dok, speaking of pagpapacheck, Dok, ano po ba yung mga tests na kailangan na gawin ng mga kababaihan para malaman if may mga ganito silang problem?
Actually, mas mainam kung ang mga test mo na like, pwede kang magpa-check ng dugo, pwede kang magpa ano ng check ng clotting factors at saka ultrasound.
Mhm.
Pero bago ka mag-check ng mga laboratories na yan, kailangan mong magpa-check muna sa doktor or sa OB mo kasi dapat kasi targeted yung mga ipapacheck natin para hindi kaliwa kanan na nagpapacheck ka bago
Mm.
Sayang naman, no?
pumunta sa doktor. Oo.
Mhm.
Mm.
Yun.
Pero Dok, itong hypomenorrhea, may ano po ba 'to? May factor or may pwedeng effects when it comes to fertility? Pag kunwari itong ang isang babae gustong magkaanak, na, may effects po ba ito?
Yes, oo, may effect yun kasi alam niyo ba na maganda na kabisado yung menstruation kasi isa yun sa clue mo kung nangingitlog ka ba or nag-ovulate ka.
Yun.
So kapag hindi ka nangingitlog, ibig sabihin hindi ka din mabubuntis.
Okay.
Oo. So yun, kailangan yun i-investigate.
Hmm.
Pero
Okay, kailangan talaga mag-ipa-check. Mm.
sa mga <laughs> nabanggit pa natin ng mga menstrual disorders, Doc, lahat ba to merong related sa fertility ng isang, hindi lang yung hypermenorrhea, yung ano din, heavy bleeder din siya, or lagi siya nakakaranas ng parang extraordinary na dysmenorrhea?
Yes. Yes, meron siyang problema sa, ay, meron siyang connection sa fertility ng isang babae o ang chances na pwedeng magbuntis. Kasi first, example, heavy menstrual bleeding. First, iisipin mo, may structural problem kaya ang babae? Kasi kunwari may myoma ka, tapos doon malapit sa lining, eh paano kakapit si baby kung may problem doon? Next, kung mayroon kang ovulatory na problem, paano mabubuntis kung hindi ka mangingitlog? Yun.
Mhm.
Oo.
Mga
So, meron talaga siyang connection sa fertility.
lahat.
Kaya kailangan, maaga pa lang, kailangan nagpapasuri.
Pero Dok, ito po 'no, medyo familiar po tayo kasi dun sa word na PMS, pero hindi po namin talaga maintindihan
Hirap niya. Totoo
Oo nga,
kung ano po ba
yan.
ano ba talaga
'to. Ano po ba yung
Lalo na nung high school, parang laging sinasabi PMS.
yung PMS? Ang daming post, pre, post.
Pero hindi pala, Hindi naman talaga natin naiintindihan.
Pre-mens. Oo. Oo. Ano po ba yun, Dok?
Oo.
Pwede niyo
Ano po
Ano nga ba yan?
pong pa-explain sa'min?
ba yan, Dok?
Okay, so premenstrual syndrome, oo.
Pre.
So bago mag-mens, so yung hormones kasi natin, ano siya, cyclical, di ba? So pag nagkakaroon ng ano, changes sa hormones, nafe-feel mo yun.
Opo.
So ano ba yung mga sintomas nun? First, from head to toe tayo, pwedeng sumakit ang
Ayan.
Mhm.
ulo, pwede kang magkaroon ng acne,
Okey.
Ay, naku.
breast tenderness, and bloatedness. So, ano bang mga reason nun? First is cyclic hormone na nag-change.
Hmm.
Pangalawa, pwedeng stress.
Mhm.
At next is pwede din yung nutrition.
Mhm. Dok, mga ilang days po ito nararamdaman bago actual magkaroon ng menstruation po?
Oo.
Hmm.
Minsan, a week before and during menses din nag-e-extend din yung ano na yon, ng sintomas na yon.
Hala.
Oo.
Okay.
Buong linggo na yun. A week before, tas yung
PMS.
Oo, kasi
buong linggo mararamdaman mo 'to, Dok, or pabugso-bugso lang?
Oo. Pwedeng pabugso-bugso kasi 'di ba minsan ang hormones nag-iiba-iba.
Hmm.
So, minsan nga kasama din yung mood changes, kasama din yun.
Oo.
O kaya yung mga kalalakihan, <laughs> ano, intindihin natin ang mga
Parang nagbubuntis
Yun,
kababaihan.
nga talaga, Dok, yung feeling nung
support.
Wala pa man din eh, no?
ganyan. Lahat na lang masakit.
Oo. <laughs>
Oo.
Pero sa mga ganitong problema, Dok, meron ba tayong isang medication or binibigay na gamot na para matulungan naman sila mai-correct itong mga disorders na 'to?
So first muna, kailangan mong ayusin yung diet mo.
Okey.
So, dapat mas maganda sana kung low salt, low fat kasi para mabawasan yung bloatedness. Yun nga, yung sa banana at saka yung muscle relaxant which is yung mga rich in bromelain like ano, pinya.
Okey. Pinya.
Tapos next is ano din, mas maganda sana kung high fiber diet para yung hindi ka ma-constipate kasi kung constipated ka tapos may feeling ka pa of bloatedness, mas
Hmm. Dagdag
Hirap.
oo, mas dagdag hirap siya. At saka next is, pwede ka din uminom ng mga painkillers, oo, like mefenamic acid, mas nakakatulong kasi siya.
Mm.
Hmm.
Dynamic.
Dok, gaano naman ka-important yung mga tracker po or ikaw mismo kahit wala kang application para po dun sa cycle po ng isang babae?
Ah. Actually, importante yung tracker sa bawat kababaihan kasi yung tracker, dun mo siya matatrack kung regular ba siya or irregular. Next is, helpful din yun para malaman mo kung kailan ka ba nag-ovulate, kung gusto mong magbuntis.
Hmm.
Ay, totoo.
O di kaya, pag ayaw mo naman mabuntis, iiwasan mo yung ovulation period mo.
Yeah.
Next, importante yung tracker kasi, like, example, meron kang dating ovulatory dysfunction like PCOS. So, matatrack mo, ay, nagiging regular na ako, may improvement.
Oo.
Oo.
So, yun.
Maganda rin talaga yung may ganun
Ganda.
Oh,
tayo.
Kaya nga.
yes. Ang dami talagang ano, magandang naidudulot kapag alam mo yung
Hmm.
Aware.
menstruation mo. Pati nga kalalakihan eh.
Awareness.
O, di ba nakakatulong yun kung gusto mong magbuntis ang asawa mo, yun.
Galing.
Educate din talaga.
Suporta.
Oo.
Meron din dapat silang app nun sa kanilang <laughs> mga phones.
Yes. Oo, kasi meron silang
Actually, may mga ganong lalaki.
Oo.
Meron sila kasi binabantayan din nila.
Galing nun, ah, oo nga 'no?
Meron.
oo, lalo na ano,
Parang alam mo, oo.
Nagno-notify. <laughs>
medyo ay baka mag-mood swings na 'to, mga gano'n, pwede.
Oo, nababantayan nila.
Parang
Kapag nafe-feel nila na
Okey, noted, gano'n.
Oo.
'pag masungit.
galit-galit na yung girl, alam, check nila, ay, okay,
Nakita na. Ay,
Malapit na ba?
malapit na.
February 2 na.
Oo.
Naiintindihan ko, parang gano'n, I
<laughs> Naiintindihan na kita.
Gets.
understand.
Mas lalawak yung pang-unawa.
<chuckles> Oo,
<laughs>
Oo.
ganda nun, ah.
Yes.